Diretso na lang tayo dito. Ay, salamat. Naman, guys. Hello guys, magandang umaga. Magpalaot na tayo, guys. Magpunta na tayo sa ano, may payaw natin. Doon muna tayo ngayon. Kasi mayroon na tayong pain. Kunti lang naman ang pain natin ngayon kasi matumal ang hipon ngayon. Matumal masyadong hipon ngayon. Kahit lubog ang dagat. At ito, bago lang ako nakaahon sa dagat. Nanghuli ako ng alamang. At ngayon mayroon na. Kahit kunti lang. Pwede na yun. Basta mayroon lang pain magpunta sa laot. At sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video doon sa laot na. Kasi ano, mainit na ang araw. Kahit makapal ang ulap, oh. Makapal ang ulap doon. Hindi masyadong araw. At dito lang muna, guys. Hello guys, dito na tayo sa, hindi lang tayo dumaan sa payaw natin, guys, kasi maalon doon. Maalon masyado. Kasi gitna yun. At dumiretso na lang kami dito sa may bahura. Sa pwestuhan na natin. Pangilanan sa pananagatan natin noon. Dumiretso na lang tayo dito. Ay, salamat. Naman, guys. Kinain ko, guys, ano, pasayan sa amin. Yung sa ito, kinain ko. Ito.
Tumal pa rin guys, kahit hindi masyado mainit ang panahon. Kulimlim panahon, matumal pa rin. Malalaking alon doon sa gitna. Malakas ang hangin. Kahit dito tayo sa malapit na ang baybayin, maalon pa rin. Malakas pa rin ang hangin. Pero hindi masyado ang alon, hindi masyado malaki. Pero malakas pa rin ang hangin dito. Kaya dumiretso lang kami dito sa pwestuhan na natin may mga bahura. Hindi tayo dumaan dun sa payaw natin kasi maalon masyado. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit. Bye bye. Maraming salamat. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali guys. Ito guys, oh, makapal masyado ang ulap. Parang mayroong unos yata na dumarating, oh. Ito, maitim ang ulap. Subasko siguro ni karon guys. Ito maitim masyado. Na paboran pa sa hangin. Maya maya guys, subasko ito. Maitim masyado ang ulap. Sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit. Bye bye, ingat kayo palagi.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Uwi na tayo guys. Hapon na.
Oh. At kunti lang isda natin. Pero okay lang, hindi naman tayo lugi nito. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video sa huli namin. At maraming salamat guys. Bye guys. Ingat kayo palagi.
Meanwhile.
Magandang hapon. Ito ang isda natin ngayong araw. Halo-halo. Guys, maraming salamat sa panood. Bye-bye. Ingat kayo palagi.